Hello mga people, good morning, good evening, happy, happy Wednesday sa ating lahat. Last Wednesday of the month ng November. Magandang oras, magandang araw sa ating lahat. Shout out sa lahat ng mga nanonood, sa mga nandyan, sa mga baguhan na nakapasok sa aking channel. Good morning sa iyo, kaibigan. Naway mag-subscribe ka at i-click ang bell button para updated kayo lagi. Simple lang naman ang aking channel. Itong channel ko ay agimatera at ritualista. Isa po akong ritualista, isa ring agimatera, isa ring healer. Pero ang pagka-healer ko, mga kaibigan, ay hindi iyon ang pag mayroon lang magpapa-healing, magpapagamot. Pero more on agimat at ritualista ako, mga kaibigan, at gumagawa ng kahit na ano, agimat, gayuma, proteksyon, pampaswerte. Etong pinapakita ko sa inyo ay isang garapa. Ops, mga people, wag niyo po skip ang aking ads. Panoorin niyo mula umpisa, wag lang po tayong excited. Wag lang po i-skip ang advertise ko, mga peeps. Itong garapang ginawa ko ngayon ay pangkalahatan talaga. All in. All in one. No? Kung mapapansin ninyo ang iba-iba nating garapa. Yan. Papakita ko sa inyo ang iba-iba nating mga garapa, mga pips. Yan. Kita nyo na. Marami tayong mga garapang kakaiba. So ngayon, tatanggalin natin yung ibang mga garapa para mas maliwanagan tayo dahil ang focus natin, ito, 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 nailabas na natin dito sa ating channel. So ang isa nating ginagawang garapa ngayon ay isa lang. So yun lang ang ipapaliwanag ko. Tanggalin natin isa-isa ang ating mga garapa na nandito sa paligid para masolo natin at makita at malaman kung para saan ang garapang ginawa na ngayon ni Ka Merlyn or Nanay Merly. Okay? Ang aking Facebook account, mga people, ay Merly Gonza Pontejos. Profile account is Garapa. Yun po ang aking profile picture sa aking Facebook account, Merly Gonza Pontejos. Yan. So people, ito po ang ating garapang ginagawa ngayon. Ito ay pangkalahatan na. So hawakan natin, people. Napakamabisa at maganda ang maestra obra ni Ka Merlyn. Ang agimatera. Ang lahat ng aking mga gawa ay legit, totoo po, pangkalahatan. So, mapapansin ninyo yan, no? Yan. May mga bato pa.
Ayan, ang ganda. Ang ganda na nagkulay, nag-iba man ang kulay. No? Mamalo. So, ito ay gamit ko. Pero marami tayong mga kapareho nito ginagawa. Ito ay pangkalahatan, people. So, pinakita ko muna sa inyo, ha. Yan, pangganda. Ito po ay pangkalahatan. Palipad hangin, kung may palipad hangin sa inyo, may taglay na pambira ng balik. Bumalik sa kanila ang gawa nila kasi ito may pasumbalik. May pabalik. At ito ay may orasyon na konti. Mayroon tayong orasyon na dalawa. At ano pala, taladron. Taladron pala na may orasyon. Mayroon din itong kabal, mga people. Sa kabal, taguliwas, pasumbalik, pamigil, iwas sa bala, protection sa kulam barang, haplas mo pag may mga nararamdaman ka. Katulad sa akin kahapon ko, people, habang hiniwa ko yung karton, ito pala, daliri ko man na nahiwa ko. Buka yan, oh, buka. Pinakita ko rin yan sa Facebook ko. Buka at malalim yan, people. Pero, nung nahiwa ko yan, para lang ako naghiwa ng ewan, no? Wala nga siyang sakit, oh. May sakit konti. Nalagyan ko nga ng langis to, eh. At asin. Hapdi-hapdi konti. Kasi sagad yan, eh. Malalim ang pagkahiwa ko nito, eh. Hindi sinadyang mahiwa. Kamay ko ang dumi. Sorry po, ha. Ganyan na po ang kamay ng isang sipag na tao. Yan, oh. Oh. Tingnan nyo, oh. Malalim ang pagkahiwa ko niyan pero hindi dumugo. Iniisip ko, dudugo siya. Pero hindi dumugo. Eh, karga ko to at marami rin akong karga sa katawan. Ang karga ko that time, people. Ang karga ko, ito, mahiwa ko. Puro kalikasan ang karga ko kahapon at ngayon. At ko sa bulsa. No, yan. Yan lang, parang wala lang nangyari sa akin, no? In case sa akin kasi dikit na sa akin ang mga kabal eh. Dikit na sa akin ang ano, taglay ng kung ano-ano man. Ito, maganda ito, all in one na garapa. Protection, medium size po ito, hindi ito small. Tingnan mo yung mga, tingnan mo yung small. Wait. Yan, ang medium size po yan, people, ha.
Yan, is small, medium. Mayroon pa tayong large niyan, people. Yan. Kung pinapalimusan ko po rin ang aking mga garapa, people, pili ka lang kung small ang gusto mo or medium or large. Meron tayong mas large. Ito large. Yan, large yan. Oh. Small, medium, large ang ating mga garapa, people. Ayan, mahiwaga din ang mga karga ko dyan, mga people. Yan kasi, people, pag ako gumawa, nasa puso at tunay. Legit ang mga sangkap na mga hinahalo ko dyan. At may basbas na rin yan, mga people. Kompleto po ang taglay niyan, people. Lahat yan, mabisa, makapangyarihan, protektahan ka at ihaplas mo lang sa mga karamdaman. Kahit sinong may karamdaman na may sakit na pwede mong haplasan at humingi ka lang pahintulot na pagalingin sila. Kaya silang pagalingin ng iyong garapa, mga kaibigan. So, ang garapa natin, pinapalimusan ko, PM lang kayo sa Facebook account ko, Facebook account, Merly Gonza Pontejos. Maraming maraming salamat sa inyong pagtangkilik. Ito ay mayroon din tong tansong pula. Tansong pula ako. May tansong pula rin po yan. Kompleto. Mayroon din tong palipad hangin. May taglay din yan na konting pampaswerte. At halimuyak at gayuma. Ganun siya, no? Pero mga konti lang. More on protection ang laman yan. Okay, kalikasan at may konting orasyon. Ang kalikasan ang napakabisa sa lahat natin, mga people. Okay, people, maraming maraming salamat sa inyong pagtangkilik sa aking programa sa channel ko. Naway marami kayong natutunan. Lagi-lagi lang kayo mag-update. Lagi-lagi lang kayo manood sa aking mga ipopost ko dahil marami kayong matutunan at hindi lang sa spiritual kundi sa tulong sa inyo. Busy man ako pero hindi ko nakakalimutan kung ano ang pinagkisnan ko, kung ano man ang specialty ko. Kung may business man ako, natural lang po iyon dahil kailangan. Dahil may pamilya at ako. Pero ang aking channel ay continue at ang aking spiritual na gawa ay continue. Kung may magpahiling, magpagamot, continue. Sa tayo ay limited lang at hindi ako pinagpipilahan. At schedule lang. Okay? I-PM nyo ako pag nais ninyo ha. Sayang. Bye. Limited lang po ang ating palipad hangin ha. Limited lang ang palipad hangin na naisama ko sa garapa. Okay, bye people. God bless po sa ating lahat. Mua mua, love you more. Love you guys. Ingat-ingat kayong lahat. Sa mundo natin ngayon ginagalawan ay more on maraming mga nararamdamang mga kasakitan. At maraming salamat sa inyong pagtangkilik. God bless po sa ating lahat, people. Ingat-ingat po tayong lahat. PM na lang po kayo sa Facebook account ko ha. Okay, bye. Bye, bye, bye.